Sciatica, na, na ano ko na to, natanong.
Ay, yung ano niya, M R I, okay na.
Ay, patingin.
Kunin mo.
Yung pala eh.
<laughs>
Na, naiwan dito sa ilalim ng puwet sa hita. Pag yung umubo kayo, umubo kaya bumahing, masakit.
Nagraradiate.
Parang binabatak.
Okay. Ayun.
Eh,
Sabog na sabog pala, sir. Ang L four, L five mo, sir. Ayan, oh. Kita mo, diferensya. Makirot to, sir, nung una. Sobrang kirot nito.
may time nga pong di siya makabangon eh.
Oo po, sobrang kirot niyan.
Tapos di makaupo.
Ayan, oh. Pag kasi yan, ito, itong lining ng puti na to, yan ang tinatawag nating root nerve. Yung pagka yan medyo dumami, paralisa po kayo.
Kung hindi nga daw po matatanggal yan yung sakit niya, ooperahin siya sa spine.
Yung iba, kinakayod lang to. Pero pag nadurog na siya na to, ayan, oh. Ayan, oh. Puti. Once na kasi mawala yung sustansya nito, itong vertebrae natin, nagiging ganito. Ito, ito sa image na to. At ganito yan. Ito kayo. Nandito kayo ngayon. Yan. Yan. Ganitong ganito yan. Ganyan na ganyan. Saktong-sakto yan. Oh. Oh. Dapat kasi ang mga vertebrae, yan, the same, ganyan. Pero makikita mo, di ba? Biglang lumabo siya. Kumalat. Ayan, biglang lumalabo. Ayan, sabog. Yan, may ipit ngayon. Ito, yung tinatawag na sciatic nerve or yung spinal nerve, hanggang saan siya? Toy.
Yan, oo.
Kaya ka nakakaramdam sa hita, sa likod ng hita, yun, oh. Dito, oh.
Tungkol na doon.
Kaya ka nakakaramdam ng numb. Kaya pag parang ginano mo, parang maigsi. Kasi hapit na hapit yung yung flow ng dugo, yung blood circulation na. Kaya kapag umaatching ka, kasi bibigla yung ano eh. <clears throat> Parang, eh, parang may, parang may magraradiate dun sa ano mo.
Tsaka pag umuubo.
Okay. Sabog pala yung ano mo, sir.
Bigyan mo daw ng five hundred.
Diffuse to, sir.
Lagay lang daw sa bahay niyo.
Tinitherapy ito.
Tinerapy na po yan eh. Nakakailang dalawang therapy na nga sa doc, Nueva Ecija doctor sa hospital and then sa Active Life.
L four, L five.
Wala.
Dito lang, North Caloocan.
Diffuse.
Ang pangako ko dyan.
Navarro Street,
Gusto mo?
Lumbar
Maligaya.
Ha?
spondylosis and diffuse.
Sa Navarro?
Worst level of involvement at is L five S one.
Kunin mo?
Okay.
Baka si Master na yung way ni Lord para
Pangakot ko dyan.
Yes, ano natin yan.
<laughs> kiniklaim na namin.
Mix, mix na natin yan.
Sir, ang pinakababawasan mo lang muna ngayon ay huwag ka munang magja-jogging-jogging, huwag ka muna, stretching ka lang. Kasi ito, nakita mo naman, sabog na to. Tapos may epekto na sa ano mo, may epekto na sa pinakabuto mo, na wala na kasing sustansya
Oh, dito lang sa mangga. Si ano pala.
Tatay ni Dampil yan eh.
nito.
Oh.
Nagawang kubo.
Ang bata niyo pa, siguro nadali ka, mga ilan, tuma, nagka, oo, matagal na yan.
twenty nineteen po, master, nagkaganyan na siya. Nung nak-
Nagkakaganyan kasi ang disc natin pag matagal na. Ibig sabihin, gumugulang, tumatanda siya,
Tsaka po pag
Bulok na rin.
tumatanda siya pagka
nakakabuhat ng mabigat.
Hmm?
ano.
Oo.
Pag nakakabuhat ka na may bigat, lulusot ngayon yung ano. Iipit ngayon yun.
Ayun.
Mm, kirot-kirot nun.
Pwede yung panggatong ko.
Parang nawawala po
Sciatic
Medyo matigas pa
sa
nerve na
ako.
posisyon.
yun.
Sciatic nerve. Eh. Pero malakas ka pa. forty-two ka lang, wag. Ang problema lang yan, pagka hindi
Last na sila.
Titignan ko.
na-treat, mamamanid ka talaga.
Parang meron akong narinig eh.
Kanina parang wala na eh.
Tayo ka, sir.
May tao dun eh.
Meron ba?
Meron pa?
May isa dun eh.
Ay, kita ni Lawrence.
Hindi, lalaki. Parang taga dito lang sa
Higa kang patagilid, sir. Relax lang, sir. Ah. Kabilang side.
Ano kaya maganda nilagay dyan, no? Para hindi nagka-problema.
Wala, walang maganda. Kasi, eh, chemical yun eh.
Rubber kaya? Rubber na ano?
Yan o. Usog kang konti rin, sir.
Original na palat. Sigurado yan.
Hindi kaya, yung rubber, yung rub, na nagra-rubberize na ano.
Ha? Araw-araw may ano eh. Araw-araw may aircon, alcohol, pau, oil. Talagang masisira yan.
Kaya nga, yung ang sinusolusyonan para hindi na.
Tihaya. Pinaka the best dyan, ano, tela. Kaso mamamaho yung tela.
Kaya nga yung rubberized, yung rubberized na
Kakapit yung amoy ng ano.
wow,
Met may alda ba? Kada araw. Okay, sir, dapa ka, sir.
cover.
Sir, magkakaroon kayo ng interval. Hindi kaya ng isang session to. No, hindi kaya ng ano.
Hindi, okay lang po.
Bagay, alam niyo, alam niyo yan, galing na kayo sa ibang mga ano, hindi talaga kaya, nakakarami na kayo.
Basta, ano,
Ito, bigyan ko siya ng apat na session. Yung lalagpas sa apat ay walang pagbabago pre. Okay? O, guarantee yun.
hindi naman.
Pero hindi naabot sa apat to.
Maliban na lang kung good na siya, nag-basketball agad.
Eh, hindi pa nga nag-aano, hindi nga rin po nagbubuhat, eh.
Huwag muna. Oh, babawal talaga yun sa kanya. Susunod pa na mga ano, bata pa to eh. Paano pag nag-edad siya ng sixty, mas mahina na yung buto? Ubus yan. Yung mga kasunod na yon, yung L two, L three, L four, ubus yun.
Hmm. Siyempre, kay
Nung last time na pumunta siya po dun.
Taas mo yung balakang sir. Baba.
Sir, babalik ka ng ano ha, Friday again ha.
Next week po.
Next Friday. Ang interval nito is one week, one week.
Ah, okey.
Pero sa next pagbalik nito, iba na to, paiba na ng paiba. Every three to four days, doon na siya makakaramdam palagi ng kaginhawaan. Kahit ngayon, makakaramdam na siya niyan. Relax na. Inhale. Exhale. Okay, dyan ka lang.
Aray ko.
Mas mako-compare mo yung mga
Before.
doon, paglabas mo, dito, paglabas mo, tapos yung mga days na lumilipas. Once kasi nadideconpress yan, unti-unti naghihilom yung mga nerve na nadadamage. Ano kasi eh, sobrang laki nung ano, nag-extend. Talagang diffuse talaga siya. Tapos yung ibang ano, meron na ring desiccation. Desiccation kasi, left or right. Either left or right, yun ang ibig sabihin ng desiccation. Yung diffuse, talagang totally tok talaga. Tutulungan mo lang din sarili mo, sir, para hindi tayo humaba ng ano. Pag nakahiga ka, kahit pa paano, to, natin mo. Kasi parang umuurong yun eh.
Mm. Parang umuurong yung
Parang umuurong yung paa mo. <laughs> Kailangan gaganyanin mo. Hanggang saan lang kaya mo. Oh, kaya? Oh. Tapos, unti-unti lang. Kung ano lang kaya mo. Oh, pag naganyan mo, ang comfort zone yan, pag nag-inat-inat ka, oh, yan ang pahinga niyan. Yan ang pinaka-maaluan niyan. Di ba? Ganyan. Tapos, yan. Oh. Kung ikaw lang mag-isa, oh. Yan, okay. Binati mo lang yun. Mararamdaman mo na yung inat dito. Di ba?
yung dyan, sakit.
Yan, okay. Mga ilang segundo lang.
Yan, di ba? Mararamdaman mo, siyang hinahatak. Pero yun, para sa'yo yun. Pag napahinga, kahit maka nakapat ka ganyan, o, ganyan mo lang ulit. Di ba? Tapos, syempre, after mo mag-stretching, pwede mong isabay yung paw, pwedeng after. Kasi pagkatapos mo na binat, ang sarap pag pinahira na mainit. Ganon talagang giginhawa ka. Tapos, syempre, ako nagagawa nun ng mga cracking tsaka traction. Ang gagawin mo lang para kahit pa paano, nyari, kung sa bahay, wala kang magawa, di, nakakita ka ng bangko, magaganyan ka lang, oh. Kahit mga tatlo o apat, tapos yun. Ang mahalaga, naiinat siya. Kasi pag, pag kina, ayaw mong binatag, nagpa-check up kayo, bibigyan kayo niyan kasi makikita nila na pag pinakita mo yung ano niyan, sa adjustment ako nang bahala. Basta sir, yung tinuro ko, check mo, tayo kang bigla. Check mo ngayon, lakad-lakad ka, tignan mo ngayon kung anong ginhawa. Nung lumabas ka ron o nung lumabas dito, check mo kung
Basta yun nga lang sir ang problema ko, yung okay naman na yung balakang ko.
yung naiiwang nahahatak.
Oo, may naiiwan lang nga sa hita pag yung may kilos ka naglakad minsan, may minsan may masakit, minsan naman wala.
Hmm. Ganito, yun di ba yung tinuro sa'yo? Ayan o. Na, pag di ka makatulog, eh di magaganyan ka lang, oh, simple oh. Ayan oh.
Hila-hila ko.
Yan. Basta mga ilang segundo lang ang mahalaga, yun, naiinit siya.
Ba, nai-stretch ko.
Tapos,
Okay lang ba sir, kunyari mga ten seconds ang tagal pag hinila?
baka sobrang sakit na nun. three seconds lang, oh.
Ah, mga three seconds lang.
one, two, three. Okay. ten seconds, no? Eh ako nga walang ano, sakit eh. Nakakangalay <laughs> dito eh. Pag matagal, masakit. Kunti-kunti lang, nasa sa'yo naman yan eh. Ang mahalaga, basta para sa akin, ang mahalaga, naiinat lang siya. Kasi nga, feeling mo nga umuurong na eh.
Mm.
Diba? Yun lang. Tapos sabayan mo lang ng ano, paw.
Ah,
Susuot-suot na sa spot. Eh, huwag lang maliligo today.
okay.
Thank you, thank you.